Mega mega shoutout po sa inyong lahat mga guys. May video for today. Magluluto po tayo ng sarsyadong isda. Ito po yung mga kasangkapan natin mga guys. May prinitong isda po tayo. At tiyakin nyo lang po na yung prinito nyo ay nilagyan nyo po ng asin. At may ano po tayo dito, tomato, sili, may garlic po tayo dito at saka onion. Din may konting ground black pepper po tayo dito. Tapos may patis po tayo, fish sauce, din cooking oil, din ang ilalagay ko po dito ay tatlong itlog. Depende na lang po sa inyo kung ilang piraso ang ilalagay nyong itlog. Nasa inyo yon. Tapos may kunting tubig po tayo dito, konting water. So let's go mga guys, umpisa na natin magluto.
Naman sa inyo kung lalagyan ng sili o tapos lalagyan po natin dito guys ng nilagyan po natin dito guys ng ground black pepper konti. At pagkatapos mga guys, lalagyan na po natin ng patis. Konting patis. Depende na lang sa inyo kung dadamihan nyo. Sa akin konti lang. Mas maganda kasi dito guys patis. Mabango siya at malasa talaga siya. Tapos konting tubig ang ilalagay natin dito. Konting tubig, lagyan po natin ng konting tubig. Ayun. Mga guys, okay na to. Hintayin natin na kumulo bago natin ilagay yung ating prinitong isda. Hindi na po natin kailangan lagyan ng salt kasi may inilagay na po tayo dito na fish sauce. Hindi na natin pwede lagyan. Ito guys, kumukulo na po siya.
Then ilagay na po natin yung prinitong isda. Yun. Yun. Ito na mga guys. Tapos mga guys, ano po, lagyan na po natin ng itlog, egg. Ang paglagay po dito sa ng egg ay dito sa mga may butas, dito banda, oh. Ganito po mga guys. Yun. Hintayin mo muna natin mamuo yung itlog, saka po natin haluin. Huwag po nating haluin kung hindi pa siya namumuo yung itlog. So guys, namumuo na po yung itlog eh. Hindi naman po talaga nahaluin natin. Yung iba, i-ano natin sa ibabaw. Ganyan lang po mga guys. Kasi yung ilalim naman po siya, may itlog na po yan. Yun. Yan mga guys, oh. Ito na po yung finished product, kumbaga ano, finished product. Salamat po sa mga nag-subscribe sa aking bagong video ngayon. Salamat sa inyong lahat. Yun lang po mga guys. Maraming salamat.